Ayan, mga kapasipik, at ang sinibara naman ay si Kuya Tata. Sa latak po yan, latak. Bali, 80 ang lalim, mga kapasipik, 80. Ayan, at malapit na po. Ayan, mga kapasipik, oh. Ayan, mga kapasipik, oh. Nag-aaryahan na rin ating mga kasamahan. Ayun, shoutout po kay, ano, Edmundo Idanan. O, ayun. Shoutout, idol. Ayun, na ito na, malapit na. Woo!
Sabay, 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 sabay.
Gaso na. Yun! Nadali! Wow, salamat sa mahal Panginoon na binigay sa kanyang biyaya ngayong araw na to. Oh, dali. Kaya Pacific, ano? Yan, 80 po lalim, mga kapasipik, 80, 80. <laughs> Dalawang pusdak lang.
Binas mo, kuya.